You know, so <laughs> kakagaling din natin sa vet. Yes po, si fifty. Si fifty kasi, tsaka tong, ay, yung mga butchukoy, oh. Asan na? Asan si Mama Pegs? Ayun. Eh, ayun na nga. So, sinisipon kasi si fifty. Eh, galing nga tayong Baguio, di ba? Oh, so, yung galing tayong Baguio, eh, pagka uwi... <laughs> May na, may na. Nagrereklamo na kasi hindi sanay sa biyahe. Pero yun nga, uh, pagkagaling natin sa Baguio, eh, ni ano, sobrang, as in sobrang lamig na, na, na video ko yung parang umabot ng thirteen degrees. So, tas pagbaba namin, eh, pinaliguan ni ate. So, wait lang, fifty. So, pagkapaligo ni ate yun, dun nag-start niya siya na sinipon. So, eh din, sinipon na, sinipon. So, parang umabot na ng mga siguro dalawang araw, tapos sina, nagka, nagkaroon na ng, nag, parang may halak na siya, gumagano. Pakita mo, pakita mo, fifty. <laughs> Hindi. Yung may gaganon siya. And, and, pero ito, ayan, no. Tingin, patingin, patingin. Ay, nasa na? Ayaw. Ayan. May, may times na ano yun, nag, parang nahihirapan siya huminga. Huwag na, napipindot. Napipindot natin dahil doon sa case. Pero anyway, going back, meron siyang ano, time na parang nahihirapan siya huminga. O pag, halimbawa, pag natutulog siya, kasi yan, pag nasa biyahe kami, dito kami, well, kaka, galing kami sa vet, pero dito na kami sa Kenny's, order lang ng pagkain. Pero yun nga, pagka natutulog siya, parang nagigising siya sa sarili niyang hilik. I mean, parang tutulog siya, tulog siya. Tapos pag napapasarap yung tulog niya, uh, parang nahihirapan siya huminga ganun. Ayun, so eventually, uh, dahil nga, dahil nga nagkaroon ng parvo, may history ng parvo, so, itong si Bekbek B, etong si Bekbek B, edi parang sinasabi yung dalhin sa, dalhin sa vet, which is okay, uh, tama naman, dahil dalhin natin sa vet. So, dinala nga namin sa vet. Ito, kakagaling nga na namin sa vet. Uh, dapat kasi, <laughs> ano ba yun? Ano ba yun? Ha? Matulog lang si Bona. Oo, wag na maingay. Ha? <laughs> Ayun na nga. So, dapat, um, dapat may tusok sila ngayon. Di ko alam kung ano, uh, yung deworm yata. Kung di deworm yung five, five in one or three in one. Nandun sa, uh, nasa card eh. Pero yun nga, eh, since may sipon sila, ang nang ginawa na lang namin, or ni Bekbek, uh, bin, unang chinek si, ano, si fifty. Well, pangalan niya dun sa, <laughs> pangalan niya dun sa vet. Pangalan niya pa rin dun sa vet, si, ano, si Tol. Kasi nga, uh, originally, yun na, na, na nabanggit ko, may nagka-parvo siya, tapos yung pangalan niya pa dati, tatlo sila, si Tol, si Venti, tsaka si Grande, dahil nga yung sa Starbucks, tatlo sila nun. Pero si Tol nag-survive dahil sa parvo. Pero going back, since na na-check yung record and all, so pina-check, pina-check up ni Bekbek. <laughs> May, may nag-iingay, may nag-iingay kasi. <coughs> <coughs> Nasa mid ako. May nakaalala sa akin. <clears throat> Baka naalala ko nila Benti. Yes, Manong. O, si Manong, napaka-pogi. Yan si Manong, anak lang ng anak, tapos di naman inaalagaan. Pero going back sa kinikwento ko. So, after magpa-check, nagpa-check siya ng for distemper. Uh, yung distemper, tapos uh, yung flu, tapos may mga iba-ibang test pa eh. Uh, eventually, eh, well, ala, alam ko naman sa sarili ko na yung flu nga lang talaga yun, or yung parang sinipon nga siya kasi nga nabanggit ko kanina, yung pagbaba namin galing Baguio, eh, uh, napaliguan siya ni ate. So medyo nilamig, tas malamig ka sa Baguio, thirty, as in, sobrang lamig talaga. Tapos uh, takbo lang siya ng takbo doon. Pero naka-jacket naman siya noon eh. May video tayo noon yung naka-jacket sila ni Maya, ni Manong. Lagi rin naman sila nakadamit kahit, ayun, tulog. <clears throat> So yun, uh, yung test umabot ng three eight something, three, three, halos three nine, uh, lahat-lahat na yun. Pero yung, yung mga butcho ko yan, since uh, pare-parehas naman silang may sipon. <laughs> Or hindi, hindi naman sila pare-parehas. Dalawa, dalawa si, si Letlet Buletlet, <laughs> tsaka si, si Letlet Buletlet, tsaka si Bona Bonita yung may sipon. Kaya pa kasi nagkakalkal kasi ng ano, nagkakalkal kasi ng tubig. Ang ingay, wait lang, kunin natin, kunin natin. Ano ba yun? Ano ba yung malamig? Ah, naglalaro. Ayan o. Ah, nalaglag! Nalaglag si, nalaglag si Letlet Buletlet. Wait. Nalaglag kaya naman pala. Kaya naman pala. Ba't nalaglag si Letlet Buletlet? Ha? Rico, ah, come here. Mm. Kasi kung saan saan ginagawa mo dyan? Diyan lang, malapauwi na tayo. Kakain. Ay, bawal kumain ng chicken kasi magbabasa na naman yung uu. Mm. Ay, si Mama Peggy. Oh. Si Mama Peggy na laging pinapaliguan yung mga anak niya. Oh, ano masasabi ni Letlet Buletlet? Oh, si Letlet Buletlet, guys. Si Bona Bonita. Tsaka si Pute Butete. Mm. Pero mas malinaw yung camera pag kayo back cam kaso. Okay na yan. Oh. Okay na. So ito, sino may sipon sa inyo? Sino yung may sipon? Oh, ay wala nang sipon. Very good. Si Letlet Buletlet na lang. So going back sa kinikwento natin. <laughs> Hindi tayo matapos ang ingay kasi. Ang ingay kasi utak na iyak ng iyak. So going back, umabot ng three eight. Uh, hindi na natin pinatest yung tatlo dahil nga uh, since pare-parehas lang naman, well, nasa isang bahay lang naman tayo or sila. Tapos <clears throat> uh, kasi yung yung uh, parvo hindi natin tinest yun, pero kasi nung pagpunta pala namin, sinabi agad na possible distemper. So check, and then eh, ang dami, ang dami. Tapos yun nandun kami, parang halos balikan lahat ng aso, lahat. Kinikwento sa akin ni Bekbek kasi nandito ako sa kotse. Nandito kasi si Manong, eh binabantayan natin. So halos lahat ng pumupunta <laughs> doon may parang ano yata, panahon panahon talaga, panahon din naman ng ano ng sipon.
Well, ano ngayon, ah, January. So yan, me- medyo malamig. So sinisipon din yung mga aso. Binigyan na lang ng ano, ng gamot. Tapos uh, yun, i-medicate, i-medicate na lang. Pero kasi meron daw dun parang two, two weeks na nandun, as in kakalabas, kakalabas lang. Tapos si ano naman, tapos yung isa may, may malaking van eh, parang malaking van. Parang yun kakalabas naman ang, hindi pala, mali. Yung isa two weeks, yung isa sobrang tagal, distemper, uh, halos inabot ng two months. Grabe. Ang dami, iba-iba, may mga may mga chichu, may mga, di ko alam yung ibang lahi, basta may, may mga po, may mga askal, halo-halo. So wa, dati ang ini-expect natin mga chichu sakitin, pero ngayon ang dami, yung mga, pati mga askal, pero yung mga gan-, ay no, to, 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 mga yung mga ganong askal, matitibay yung ano eh, no? <laughs> Matitibay yung resistensya eh, no? No, eto mga chichu na to, mahipan ng hangin, may sakit, may sakit agad eh. Oh, anyway, so yun na nga. So, eh, painumin na natin ang gamot kasi <laughs> ginagawa ko pa, ginagawa ko pa, binabantay ko si fifty pagka sinisipon, ginaganon ko yung ilong niya, ipango siya. <laughs> So, ayan. Ay, kawawa naman yung ano, pilay siya. Ayun, oh. Ay, hindi kita. Pilay, pilay. Okay, so, going back. Ah, uh, yun. Uh, so, yung ingatan nyo na lang yung mga baby nyo nga yung mga panahon ng taglamig dahil, uh, lamig kasi, no? Lamig rin. Eh. Kahit ako, nilalamig rin ako eh. Nakabukas naman yung aircon namin twenty-four seven. Pero sinasabi kasi, baka daw sa, uh, ano, sa usok eh. Hindi naman sila, hindi naman ano, or al- alikabok eh. Hindi naman maalikabok sa bahay dahil naka-aircon naman. Ayun lang, uh, update natin sa mga butchukoy. Tsaka pakita ko sa inyo, lalaki na niya mga yan, no? No? Yung laki niyan, pakita, balik, balitan na natin camera. Manong, si Manong na, na Manong, patingin kay Manong. Steve. Tutulog-tulugan pa. Pare-pare sila ng damit. Kaso yung mga damit ng butchukoy nabasa. Oh, oh si Letlet Buletlet. Oh, bakit na naman? Ikaw pala yung maingay, ha? Ba't maingay si Letlet Buletlet? Sinisipon? Sinisipon si Letlet Buletlet? O, si Bona. Oh, may sipon si Bona? Wala? Very good. Eh si Puti. Nasaan si Puti? Ay, <laughs> Puti. Nilaglag na naman. Ay, si, si, si Mama Peggy. Ay, sige, ano pala? Kala ko si Mama Peggy. Si fifty, oh. Oh, nagsama-sama yung mga magkakapatid. Sino may sipon? Si Letlet. Ako po. Bakit ka naman iyak ng iyak? Hmm. Puti. Saan si Puti? Uy, naku si Puti. Ang cute, cute. <laughs> Oh, ayan. So, wala yung mga damit nila dahil basa naglalaro nga ng tubig. Uh, isa na rin dahilan siguro yung kaya nagsisipunan itong mga to. Hmm.
Okay, si mga pegs. Ay, ayan, dito na natin tatapusin yung video. Uh, antayin lang natin si Bekbek. Ang tagal. Well, nag-order na siya eh. Tayo natin, chimken. Pero bawal natin pakainin itong, ay, yung mga askal, oh. Tingnan mo, titibay ng resistance, resistensya ng mga yan. Di ba? O, yan. Ah, dito na natin tatapusin natin sa mga, ano, mga butchukoy at saka sa mga lahi nila Manong. Tindi ng lahi ni Manong, no? Ano pa yan? Isa, iwan pa yun. Si Manong, one ball lang yan. Pero sinabi, sinabi nung pinakaunang daming dog sa Parañaque doon sa condo, uh, eh, hindi daw magkakaanak kasi nga one ball. Pero isipin mo, may anak siya doon sa Las Piñas, lima, pero nagkaroon, nagka-parvo, natira dalawa, so namatay yung tatlo. And then yung kay Peggy, nagkaroon siya ng tatlo, tapos nagka-parvo yung dalawa. Si eto nga, si fifteen natira. And then uh, eto nga, itong itong batch nila, ano, nila let-let buletlet, tatlo, di ba? Titibay. Okay, so yun lang, dito na natin babalita. <laughs> Dito na natin babalita. Dito na natin tatapusin. Kain na tayo pagkatapos. Dapat dyan tayo kakain, kaso nga lang medyo may sipon sila, kaya take out na lang natin. Okay? Napakwento, na, napakwento lang tayo kasi ang tagal, <laughs> ang tagal ni, ang tagal ni Bekbek eh. Ah, sige na. Bye-bye. And Let Let, bye-bye ka na. Bye-bye guys from Let Let. Mm. <laughs> May nagkalat pa ang bago. Mm, sino yan? Kaya pala may naiyak. Ah. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.